Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 15, 2025. Ngayong Abril 15, isang natatanging pagsasanib ng mga enerhiya ang bumabalot sa iyong mundo, habang ang buwan ay nagliliwanag sa Scorpio, pinapalakas ang iyong likas na kagandahan, karisma, at presensya. Ang araw na ito ay puno ng mahika at panloob na tapang, isang araw kung saan ang iyong natural na pang-akit ay lalong nangingibabaw. Ang kumpiyansa na nagmumula mula sa iyong kaibuturan ay tila sumisiklab ngayon, at hinihimok kang yakapin ito ng buong buo. Ang gayong kumpiyansa ay hindi hambog o mapagmataas, ito ay isang tahimik na lakas na nagmumula sa pagiging totoo sa sarili at sa pagtanggap sa kung sino ka talaga. Hayaan mong ang liwanag na ito ay gumabay sa iyong mga pakikipag-ugnayan, sa bawat salita, kilos, at pakikipag-usap, madarama mo ang kakayahang magdulot ng pagbabago hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa iba. Ito ang klase ng araw kung kailan maaari mong madama na tinatanggap ka ng mundo sa tunay mong anyo, at maaari mong gamitin ito upang isulong ang mga layunin o relasyong matagal mo nang ninanais na paunlarin. Habang ginagalugad mo ang mga kaganapan ngayong araw, bigyang pansin mo kung paano ang maliliit na sandali ng hiya o pag-aalinlangan ay maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon. Hindi kahinaan ang pagiging mahiyain, sa katunayan, ito ay nagpapahiwatig ng lalim ng damdamin at kakayahang magbigay halaga sa mga paligid. Ngunit ngayon ay hinihimok ka ng universo na unti-unting buwagin ang balakid na ito at yakapin ang isang mas totoo at matapang na pagpapahayag ng iyong sarili. Sa tuwing pipiliin mong magsalita ng tapat, sa tuwing pipiliin mong sumubok kahit may kaba, ikaw ay lalong nagiging malaya. Ang mga sandaling ito ay tila maliit, ngunit sa totoo ay sila ang bumubuo ng pundasyon ng iyong mas makulay na hinaharap. Ngayon ay isa ring panahon ng malalim na pagninilay. Habang ikaw ay tahimik na nauupo sa pagitan ng kasalukuyan at mga alaala ng nakaraan, isang banayad ngunit makapangyarihang alon ng pagmumuni-muni ang bumabalot sa iyong isipan. Tumingin ka pabalik hindi upang magsisi, kundi upang maunawaan. Ang iyong mga pagpili, tagumpay, kabiguan, at maging ang mga sandaling tila walang saysay noon ay may mahalagang silbi sa kung sino ka ngayon.
Ang bawat liko ng iyong landas ay nagturo sa iyo ng aral na unti-unting naghuhubog sa iyong katatagan at pagkatao. Gamitin ang mga sandaling ito upang makalalim pa sa iyong damdamin at masuri ang kanilang epekto sa kasalukuyan mong estado sa buhay. Ang paglalakbay na ito ng pag-unawa sa sarili ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagpapalaya mula sa mga pasaning emosyonal, pagdududa sa sarili, at mga limitasyong wala namang tunay na batayan. Ang presensya ng buwan sa iyong tanda ay maaaring magpaigting din sa iyong pagkahilig sa pagiging tahimik, mapagmasid, at mapanlikha ng mga sikreto. Isa itong magandang paalala na hindi lahat ng impormasyon ay nararapat ibunyag. May mga bagay na kailangang manatiling sagrado, at may mga damdaming kailangang pangalagaan hanggang sa panahon na ikaw ay handa nang ibahagi ito sa tamang tao. Sa araw na ito, makabubuting pag-isipan muna kung sino ang karapat-dapat makaalam ng iyong mga saloobin. Ang mga relasyong may tiwala, respeto, at tunay na pag-unawa lamang ang dapat paglaanan ng iyong mahahalagang bahagi ng sarili. Ngunit kasabay nito, paalalahanan ang sarili na hindi ka nilikhang mag-isa lang sa mga laban. May mga tao sa paligid mo na handang makinig, umalalay, at yumakap sa iyo, kahit pa hindi mo ito laging napapansin. Kaya't ngayon, subukang abutin ang isang taong malapit sa iyong puso, maaaring ito'y kaibigan, kapamilya, o isang mentor na lagi mong maaasahan. Ang pagbabahagi ng iyong iniisip at nararamdaman ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng katapangan. Sa ganitong mga pag-uusap, lumalabo ang mga alalahanin at nagiging mas malinaw ang mga pangarap. Sa simpleng pakikinig ng isang tunay na kaibigan, maaaring makahanap ka ng kalinawan at kapanatagan. Hayaan mong ang mga damdaming taglay mo ngayon ay hindi lamang manatili sa loob kundi dumaloy sa mga makabuluhang koneksyon, upang ang iyong paglalakbay ay hindi mo kailangang tahakin ng mag-isa. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa personal na pagbabago. Sa lalim ng iyong emosyon ay naroon ang kapangyarihang humubog ng mas maliwanag na kinabukasan. Huwag matakot sa sariling damdamin sapagkat sila ang tunay mong gabay. Mula sa takot, maaaring umusbong ang tapang. Mula sa pagdududa, maaaring sumibol ang kumpiyansa. At mula sa pagkalito, maaaring lumitaw ang mas matatag na direksyon. Buksan ang iyong puso, hayaang magsilbing ilaw ang iyong intuisyon, at piliing kumilos sa ngalan ng pagmamahal, sa sarili at sa iba. Sa aspeto ng iyong kabuhayan, ang araw na ito ay nagsusulong ng mas matalinong pagpapasya. Maaaring dumating ang mga pagkakataong kailangan mong suriin kung alin sa iyong mga plano ang dapat unahin. Pakinggan ang bulong ng iyong damdamin, ito ay may dalang katalinuhan. Kung ikaw ay nasa gitna ng pagpapasya sa trabaho, proyekto, o pananalapi, hayaan mong ang iyong panloob na boses ang maging gabay. Sa larangan ng relasyong personal, ito ay panahong mapagmasid at sensitibo. Mahalaga ngayon ang pag-unawa kaysa sa pakikipagdebate. Piliin ang katahimikan kung kailan kinakailangan, ngunit huwag matakot magsalita kung ang katotohanan ay dapat ipahayag. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay burgundy, isang kulay na sumisimbolo ng lakas ng loob at dignidad.
Ito ay nagdadala ng enerhiya ng kumpiyansa at katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Magsuot ng burgundy o magkaroon man lang ng bagay na kulay nito upang palakasin ang iyong panloob na kapangyarihan. Ang mga masuswerteng numero mo ngayong araw ay 3, 11, at 27. Iwasan ang impulsibong desisyon at gamitin ang mga numerong ito bilang simbolo ng balanse, intuisyon, at pasensya. Ang maswerteng gawain ay ang pagsusulat ng journal, pakikipag-usap sa isang pinagkakatiwalaan, at pagtahimik upang makinig sa sariling damdamin, mga simpleng bagay na magbubukas sa iyo ng malalim na pag-unawa at mas malinaw na direksyon. Bilang panghuling payo, huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng tahimik na sandali. Sa gitna ng ingay ng mundo, ang katahimikan ay nagiging pintuan ng karunungan. Ang tunay mong lakas ay hindi nasusukat sa dami ng iyong sinasabi, kundi sa lalim ng iyong naiintindihan. Piliin mong maging totoo, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, magpasalamat sa mga aral, sa mga damdaming bumalot sa iyo, at sa liwanag na patuloy na nagbibigay daan. Isara ang araw na may katahimikan, may pagmamahal sa sarili, at may pananalig na ang iyong bukas ay lalong magiging mas malinaw, mas maliwanag, at mas mapagmahal. Ang araw na ito ay hindi lamang basta dumaan, ito ay naging tulay upang ikaw ay mapalapit sa iyong mas mataas na layunin. Yakapin ito ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.